May buntag, mga boss. So karon, mga boss, karon na jud ang adlaw, no, na gitanom namo ang durian. Tara sa likod. Plong. Plong plong kung kauban, no. Abig binagtasay na mo mo nang galsa. Gikan sa highway. Mga si kilometro guro. Ay, wala ra pod. Sobra. Pag anak jud anak. Dagko kayo og ano. Anang baging. Unom ka buok among ginabitbit padulong diri, tulo ka balikan. Medyo lisod kay ang dalan. Anang tao rin makagi. No? Long no?
Mm.
Kuman daghang mga kahoy nakatang. Ah, sige lang. Ah, naa pod mga durian diri na nagtanom pa sa durian diri sa masilingan. Pagkita niya sa inyo ang mga tanom na durian sa silingan, no. Diri area na nagsilihan diri. Long no? Kulikot og kuan, sili na gagmay labuyo. Sa area, pansin nyo, may bukid. Gwapo kay diri na area kay bukid siya pero bugnaw. Ano? Nagapags diri, no. So karon ay kaduhang hakot na namo ni, no. Apa isa dito. So paminaw na mo ang isa ka hakotan moabot og isa ka oras. Isa ka oras kapin. Bago na tumabot tong area, no. Amo ni unom japon tong dala. Nara unom tong partner si Plong Plong. Abi banat lang ta ni. Gamot lang ta. Plong, di ka magfarmer sunod. Magpulis ka. Ano yung magfarmer, magkuan ka, farmer ka. Ah, kugir jud imong kuan, ano, kapital. Kung naa kay kwarta, pwede man ka di magkugi, magbayad lang ka. Eh, kabawi man gani nagdagko na, no. Among dala, no. Mo na nga bato kayo. Mo na magyagian diri likod. Ana. Ana. Agion muna. Taas kina didto. Pero pag-abot didto, ato moy patag na to dito, no, patag na. Human musumok na buta kay sagbutan. Mao na tong agian. Mag-abot na to sa area, mo baba ta kay bakilid man ang area. Baba ta. So dito nang area. Mga estimate na mo mga isa ka oras kape ng baktason. Basta mo kuan na ni. Mo pasan mi ani. Mo karga. So update mo niya, mga boss.
Pangit.
Nabot na jud mi sa area, no. O, grabe binagtasay. Manin durian, no. Itanom. Amo ni bagong hinluan. Ah, papa oh. Mama.
Ay kapahay.
Ki kuan, gi clearing ang mga dagkong kahoy. Kana iputol na para matamnan og durian.
Sabi naman palit niya, no? Palit.
Ang bagong palit ni.
Palit sa ugangan.
Palit sa kong ugangan. Tamnan og durian. Ang plano ani durian og lansones. Pwede mangustin pa?
Pwede mangustin.
Mangustin,
Klase. Durian, mangustin, kuan. Lansones nga lungkong.
Lansones, lungkong, duko.
Gwapo kayong area, bugnaw kayo.
Oh.
Itom kayo.
Ang atbang ani kana buntod na pagkita nimo. Kana magpags na diya. Niya pagpalit ani na mga kakao na bilin. So karon kay mahal man ang kakao ug lansones. Mahal ang kakao, gi wala na gipatay dito, no. Pabungahon pa na. I-rehab na siya, i-rehab, abunuhan. Ya, lansones. Ya, lansones na mabilin. Ya, kani mga lugar dire mo ni tamnan og durian. Ano, mo na gikan nagkalinan.
May nila. Kahit na niyo. Na ko niyo.
Na gikan nagkalinan. Gikan nagkalinan. Awang yuta dire oh.
Itom kayo.
Ano siya, may problema na mga ugat na kay pangpatay naman ang kahoy na. Dito. Ya, ibang tamnan na na diya.
Kamaki ma ba?
Napalit na diya mga taga downtown.
Durian, no? Durian nila.
Tapos lay durian oh, ano?
Durian tagas, no?
Na durian oh. Ano, tamnan nag durian. Tanom sila gold.
Gold ilang ka bulawan, bulawan.
<laughs> Ano mo? Lahi na ron. Sa una kaya ang bulawan ginakalot. <laughs> Karon ginatanom.